Madulas yung minomonitor namin.
Eh, paano ngayon?
Eh, sir.
Sir?
Hindi, pagtsatsagaan namin ngayon yun. Buluran. Bulilyaso daw ang operation nyo kahapon, ah. Ha?
Kumusta na si Sarge? Buhay pa ba?
Mangongolekta na ba kami ng pampalibing? Bingi ka ba?
Anong sabi mo?
Ang sabi ko, kung mangongolekta na kami ng pampalibing niya.
Huwag muna. Saka na lang. Kapag ikaw na nilibing. Ay, sir, oh! Sige, bumunot ka. Baka gustong pasabugin ko pantog mo.
Teka, teka, Buluran. Cool ka lang. Nagbibiro lang naman ako eh.
Hindi magandang biro sa akin yon.
Tama na yan! Baba ang mga baril nyo! Boy! Boy, tama na yan.
Baka maihiya mo pa tong baril ko. Kalawangin. Hmm?
Tara.
Boy, konti lamig lang. Pare-pareho naman nararamdaman natin para kay Sarge eh.
Tama lang ginawa niyo, sir. Talagang mayayabang grupong yun.
Sir naman!
Huwag mo nang ginagatungan pa. Boy, huwag ka mag-alala. Hindi magtatagal. Masusukol din natin ang grupong tumira kay Sarge.
Sir! Excuse me, sir. Alam ko na kung saan makikita si Ayong.
Stella? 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 Tayo na bago sumabog ito. Stella? Coast Guard Cutter.
Ayun!
Tayo na.
Saklolo!
Walang kikilos na masama! Baba mo rin! Akin yan! Sige! Likod! Likod!
Oo! Sige, sige!
Gob! Mabuti nakaligtas ka. Kanina pa ako nag-aalala, baka ako napahamak.
Huwag mo na akong... Alam kong ikaw ang nagpakana ng lahat na ito. Sige! Dali lahat yan!
Sige! Okay, baba! Baba! Tara!